Hello, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. My name is Mildred ng Dredz T V Rooftop Gardening. So guys, for today's video, gusto ko lang i-share yung aking ano, aking mga kagulayan dito. Do ilang araw kasi guys, actually maglalaba lang dapat ako. So nakita ko po yung aking ano, yung aking sitaw. Wow, nakakatuwa po siya. Yes, so pero bago po ang lahat guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po ang kalimutang i-subscribe, pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload ko pong mga video. So let's go! So ilang araw kasi guys na hindi ko alam kung sa inyo din ba ganon, kasi dito sa amin ilang araw kasing siging ulan. So syempre hindi tayo uh, makaakyat, hindi naman tayo makapag-gardening gawa nga na syempre umuulan. So ilang days din uh, na hindi ako nakaakyat. So ngayon nagulat ako sa aking mga sitaw. Yes, so gusto ko lang po siyang i-share, lalo na po yung aking talong din po na ayan, ay nakakatuwa, nakakatuwa. Nakakatuwa tingnan yung aking mga kataniman dito, maliban sa aking mga gumaganda at lumalagong mga ornamental. So ayun, gusto ko lang po, hindi ko lang po maiwasan, gusto ko lang din po silang i-share sa inyo at maka-inspired po ng ibang mga katulad kong nanay na nasa bahay lang, na do kahit may, may ibang mga pinagkabisihan, pero nagkakaroon pa din naman po ako ng time dito na magtanim. Kasi katulad po ngayon sa sobrang mahal na po ng mga bilihin, so kailangan po natin ng magtanim ng sarili nating pagkain. Okay, so let's go guys. Iikot ko na lang po kayo sa aking kagulayan, kaunting kagulayan. Ayan. So ayan guys, kita nyo ba yan? Oh, di ba? Ano lang yan siya guys, ah. Ayan lang yung puno niya guys. Oh, ah, ilang piraso yan? Isa, dalawa, tatlo, apat lang yan guys. Yan po yung pinakita ko sa inyo, shinare ko sa inyo nung mga nakaraang video ko. So ayan na yung bunga niya guys. Oh, ang hahaba na ang tataba. Ayan. Ang ganda ng binhi na nabili ko guys. Ayan siya oh. Ang ganda ng binhi. Ayan oh. Ang taba. Mura pa ito siya. Mura pa ito guys. Ayan oh. Ang taba, ang haba. Ayan, hanggang dyan yan guys. Oh, ayan oh. Ayan. So, Medyo marami-rami na yan. Kung tutuusin, kung magsisigang ka or magpipinakbit, carry na yan. Ayan, yan yung pinakamataba niya guys. So, it, mura pa kasi yan, ayan. Pero pwede na yan, pwede na, ayan. Ayun yung mga kasama niya. Ang dami niyang bunga. Na-miss ko magtitanim ng sitaw talaga. Kasi nakaraang mga taon, puro sitaw mga tanim ko dito. Nagsawa kami sa kakakain ng sitaw. Ayan, oh, bunga pa yan guys. Ayan, oh. Yun nasa taas na yan. Ayan. Ayan. Tapos, ito, ayan. Yung mga bumabaluktot na yan, inaayos ko lang yan. Kasi di ba ang ganda tignan kapag kayong sitaw ay straight na straight. Like ito po, oh. Ayan, straight na straight siya. So, ayan, mga bunga niya. Marami sa itaas. So, nagbubulaklak pa. Ayan, mga bulaklak niya. Tapos, ito siya, meron pa ito. Ayan. Lahat ng nakahilira dyan, guys, sitaw yan. Yan. Itong mga nasa timba na ito. Itong laman ng isang timba na ito, isang puno lang. Ayan. Ito ay ilan? Tatlo. Ayan, tatlo yan sila guys. Kaya so medyo payat. Pero kunting ano lang yan. Kunting pag-aalaga lang dyan. Tapos ito, dalawa. Ayan, isa. Bawat isa nito guys, itong mga ano to, isang piraso ang pinagtatatanim ko. So ayan na, gumapang na yung iba. Ayan. Yan. Tapos may isang puno ng okra doon. O di ba? Nakakatuwa. Nakakatuwa. Ayan, nag-uumpisa katulad doon, magbubunga na rin yon kasi bulaklak, magiging bulaklak na yon. Ayun. O di ba? So nakakatuwa guys. O di ba? Ang sarap tingnan nila, ang sarap tingnan ng aking mga sitaw. O di ba? O ha, o ha. So dapat sa mahal ng bilihin ngayon, alam niyo po ba ang sitaw ay ang sampung piso ay limang piraso lang ng sitaw ang laman, isang tali. Ayun, so dito ang aking kamatis. So dahil sa sunod-sunod na pag-ulan po, medyo hindi maganda ang hindi maganda ang kinalabasan ng aking kamatis. Ayan, yan, mga yan. So <laughs> sorry tayo dito. Sana magbunga or mabuhay pa siya. Hindi kasi maganda guys ang kamatis sa, ligi, sa laging ulan. Ang kailangan ng kamatis guys ay init din like si talong. Ayan. Katulad ni talong. Ito si talong guys. Ayan, nakakaano na siya. Oh. Ah, may bunga, magkakabunga na siya. Ang dami niyang bulaklak. Ayan, oh. Mm, yan. Oh, di ba? Kaso medyo parang may ano, pansin niyo po ba yan? Ayan yung dahon. Medyo may problema siya. So, hanapan natin ang paraan yan. Ayan. Tatlong puno po yan. Ayan. Nag-uumpisa na sila magbulaklak. So, sana yung mga bulaklak na yan, ayan, oh, ang dami.
Ang bulaklak na yan ay magiging bunga. Yes. Tapos yung aking sili, ayan, hindi kainaman ang nangyari sa aking sili. Ito, mukhang magsusurvive to. Madaming ano eh. Ayan oh. Sana, sana. Kasi guys, ang sili kailangan din init. So, ilang araw na po kasing siging ulan dito. So, sana itong aking mga okra ganun din. Yan. O, ang tataba na nila guys, oh. Nakahalo na siya kay Paraiso Verde. <laughs> Ang dahon ni Paraiso Verde, oh. Nasa ano na, nasa okra na, ayan. Kaya tuloy parang nahiya si okra. Humilig siya banda doon. So, ang gagawin natin, tanggalin natin si Paraiso Verde. Ilipat natin siya sa ibang space dito para makapag ano yung okra. Ayan, makapag-spread ng kanyang dahon. Ayan, para more flowers, more bunga. Ayan, oh, ang aking mga kagulay. Nakakatuwa. Tapos dito sa side na ito yung aking mga, ayan, dragon fruit. Ayan. Tapos inanuhan ko na mga alokbati kasi sobrang mahal din ang alokbati. Eh, gustong gusto ko yan siya guys. Ayan. So, ayan na, buhay na siya. Ayan. Buhay na yung aking mga alokbati. Ayan. Natutuwa talaga ako sa aking kasitaw-sitawan. Yes. So guys, yan lang ang aking paikot, ang aking share sa inyo, ang aking pwedeng ma-share sa inyo, sa aking kagulayan dito. At ako'y pawis na pawis na, oh yan. So, kasi nga, ang balak ko dito naman kasi, kaya ako umakyat dahil maglalaba ako. So, gusto ko lang i-share, ayan oh, gusto ko lang i-share yung aking sitaw. Yes, so, uh, gusto ko lang din pong ano, hindi po hadlang, kahit na nandito po tayo sa syudad, hindi po hadlang na magtanim po tayo ng sarili nating pagkain, like mga gulay, talbos ng kamote, alokbate, saluyot, sitaw, okra, talong. Kung may bakante po tayo sa ating bakuran or sa gilid ng bahay natin, likod bahay natin, kahit sa mga timba lang po. Hindi man po natin siya aasahan na magtagal, kasi ang okra, ang talong talaga is medyo matagal po ang lifespan ng talong. Pero since nakatanim lang po yan siya sa mga timba, asahan lang po natin na isa, dalawa hanggang tatlong bunga lang po yan. So, magiging ano na, uh, tawag nito, magiging kurikot na ang magiging bunga niya sa mga susunod. Unlike sa kung mga nakatanim talaga sa lupa, medyo matagal, makikinabang ka ng matagal. Pero at least kahit paano, kahit timba lang, makapagtanim tayo sa timba, malaking ano, malaking bagay sa sobrang mahal na po ng mga bilihin ngayon. Like si kamatis, ang isang piraso na dito guys ng kamatis sa amin ay uh, five pesos. Katulad kagabi bumili ako ng dalawang piso. So limang piso isa. So sampu yung isang kamatis. Samantalang dati-rati isang balot ay sampung piso lang, marami ng laman. So di ba ang laking bagay kung may tanim tayo. Pero since si kamatis ko guys ay medyo <laughs> busog na busog yan siya sa ulan, tubig ulan. Hindi ko alam kung Magbubunga siya or mag-survive. Sana uminit na. Yes, katulad ngayon kumulimlim na naman. Mukhang babagsak na naman ang ulan. Okay. Okay guys, so see you sa next video. Sana uh, may mga natutunan or naka-inspired ako ng mga ibang momshi dyan, nanay, mama na magtanim. Yes, so kahit hindi mama, kahit tatay, papa, daddy. Sige po. Yan. Okay, so guys, see you sa next video. Kita-kita ulit. Bye! Happy planting!